Hello guys, here I am again. This is Sherlon, Inspire T V. So ngayong araw ay pag-uusapan naman natin ng tungkol sa kagandahan ng simpleng buhay. Sa ating panahon ngayon, alam naman natin na tila ba ang buhay ay isang mabilisang karera. Na habang lumilipas ang mga panahon, mas lalo tayong nagiging abala at ang ating mga gawain ay tila walang katapusan. Ang mga teknolohiya at modernong pamamaraan ay nagdudulot ng kaginhawaan, ngunit kasabay nito ang stress, pagod, at ang walang katapusang habulan sa material na bagay. Sa kabila ng lahat ng ito, alam niyo ba na meron tayong mga uri ng pamumuhay na tila ba'y unti-unting nawawala sa ating kamalayan? Ito yung magkaroon ng simpleng buhay lamang. So alamin natin kung ano-ano yung mga bagay na nakakalimutan na natin patungkol sa pagkakaroon ng simpleng buhay. Isang pamumuhay na puno ng kahulugan, katahimikan, at kaligayahan na hindi nasusukat ng kayamanan o kasikatan. Ang simpleng buhay ay isang uri ng pamumuhay na nagbibigay diin sa halaga ng mga simpleng bagay at kasiyahan. Ito ay hindi nangangahulugang, ah, magkulang ka o magtiis, kundi isang mas malalim na pangunawa at pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay. Sa simpleng buhay, natututo tayong mas magpahalaga sa mga bagay na hindi nabibili ng pera. Ito yung mga oras, kalikasan, pamilya at mga kaibigan. So, ang kahalagahan ng oras. Ito ay isa sa mga pangunahing aspeto ng simpleng buhay, ang pag-aalaga sa ating oras.
Sa modernong panahon, madalas tayong abala sa trabaho, teknolohiya at iba pang mga aktibidad na kumakain ng malaking bahagi ng ating oras. Ang simpleng buhay ay nagtuturo sa atin na maging mas maingat sa paggamit ng ating oras. Sa halip na maglaan ng labis na oras sa mga bagay na hindi tunay na mahalaga, mas binibigyan natin ng halaga ang mga sandali na kasama ang ating pamilya, mga kaibigan, at ang ating sarili. Pagtangkilik sa kalikasan. Ang kalikasan ay isa pang mahalagang aspeto ng simpleng buhay. Ang paglabas sa kalikasan, paglalakad sa kabundukan, paglangoy sa mga ilog, pagninilay-nilay sa ilalim ng mga bituin ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na makalayo sa ingay at abala ng lungsod. Ang kalikasan ay nagbibigay ng katahimikan, kapayapaan na hindi natin matatagpuan sa mga bagay na gawa ng tao. Sa simpleng buhay, natututo tayong pahalagahan at ingatan ang ating kapaligiran sapagkat ito ang nagbibigay sa atin ng buhay at kalusugan, pamilya at kaibigan. Ang simpleng buhay ay nagbibigay ng malaking halaga sa mga relasyon natin sa ating pamilya at kaibigan. Sa modernong panahon, madalas tayong nauubusan ng oras para sa ating mga mahal sa buhay dahil sa dami ng ating ginagawa. Ang simpleng buhay ay nagtuturo sa atin na maglaan ng oras para sa kanila. Sapagkat ang mga sandali kasama ang ating pamilya at kaibigan ay hindi kailanman mapapalitan ng kahit anong kayamanan dito sa mundo. Ang pakikipag-usap, pagtawa, at pag-aaruga sa ating mga mahal sa buhay ay nagbibigay ng tunay na kaligayahan na hindi matatagpuan sa mga materyal na bagay lamang.
Meron din tayong patungkol sa kasiyahan sa mga simpleng bagay. Simpleng buhay, natututo tayong magpahalaga sa mga simpleng bagay na madalas nating hindi napapansin. Ang mainit na tasa ng kape sa umaga, ang halimuyak ng mga bulaklak sa hardin, ang pagdampi ng hangin sa ating mukha, at ang mga kulay ng paglubog ng araw. Ang mga ito ay nagbibigay ng kaligayahan na hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay. Sa pamamagitan ng pag-appreciate sa mga simpleng bagay, natututo tayong maging masaya at kontento sa kung ano ang meron tayo. Isa pang aspeto ay ang pagiging kontento. Ang simpleng buhay ay nagtuturo sa atin na maging kontento sa kung ano ang meron tayo. Sa isang mundo na puno ng komersyalismo at walang katapusang pagnanais ng mas marami, natututo tayong makontento sa kung ano ang sapat. Ang pagkakaroon ng mas kaunting material na bagay ay nagbibigay sa atin ng mas malaking kalayaan upang mag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Natututo tayong maging mas matipid at maglaan ng ating resources sa mga bagay na magbibigay ng tunay na kaligayahan. Susunod ay yung kalusugan at kapanatagan ng loob or peace of mind. Ang simpleng buhay ay nagbibigay din sa kahalagahan ng ating kalusugan at kapanatagan ng loob. Sa pamamagitan ng pagbawas sa stress at pagiging mas mindful, natututo tayong pahalagahan ang ating kalusugan, ang pagkakaroon ng sapat na tulog, tamang pagkain, at regular na ehersisyo ay nagbibigay sa atin ng mas malusog na katawan at isip. Ang simpleng buhay ay nagtuturo sa atin na maging mas mind Oo, ito ay nagtuturo sa atin na maging mas mindful mga ginagawa at pag-iisip upang magkaroon tayo ng kapanatagan ng loob at masayang buhay.
Susunod ay ang pagkakaroon ng layunin. Simpleng buhay, natututo tayong mag-focus lang sa mga bagay na nagbibigay sa atin ng layunin at kahulugan. Para saan ka ba bumabangon tuwing umaga? Ito nga yung commercial patungkol sa kape. Bumabangon ka para sa iyong pamilya, para sa iyong mga minamahal sa buhay. Sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, paggawa ng mabuti at pagsunod sa ating mga passion, natututo tayong magkaroon ng mas makabuluhang buhay. Ang simpleng buhay ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng mas kaunting bagay, kundi tungkol din sa pagkakaroon ng mas maraming layunin at kahulugan. At ang panghuli ay ang pagbibigay halaga sa sarili. Ito yung itabi mo, ako muna. Ako muna, bago ang iba. Simpleng buhay, natututo rin tayong pahalagahan ng ating sarili. Kasi paano ba natin pahalagahan ang iba kung ang sarili natin ay hindi natin kayang pahalagahan? Ang pagbibigay oras para sa self-care, pagninilay-nilay, at pag-unlad ng sarili ay mahalaga upang magkaroon tayo ng mas masayang buhay. Ang pagkakaroon ng oras para sa ating mga hobby, interes, at passion ay nagbibigay sa atin ng kaligayahan at fu- fulfillment. Ang simpleng buhay ay nagtuturo sa atin na huwag kalimutan ang sarili sa gitna ng ating abalang buhay. Kaya kung ikaw ay sa edad na hindi na tayo nakakatulog ng walong oras sa isang, sa isang gabi. Minsan natutulog na lang tayo ng apat na oras, tatlong oras. Dahil sobrang abala natin sa mga bagay na ginagawa natin. Minsan nakakalimutan natin pahalagahan yung ating sarili dahil nakafocus lang tayo sa ibang bagay na hindi natin namamalayan, napabayaan na natin mismo ang ating sarili. Sa huli, mga kaibigan, ang simpleng buhay ay isang pamumuhay na puno ng kahulugan, katahimikan, at kaligayahan.
Ito ay isang pamumuhay na nagbibigay diin sa kahalagahan ng oras, kalikasan, pamilya, kaibigan, kasiyahan sa mga simpleng bagay, pagiging kontento, kalusugan, layunin, at pagpapahalaga sa sarili. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga prinsipyong ito, natututo tayong magkaroon ng mas makabuluhang buhay. Ang simpleng buhay ay hindi nangangahulugang magkulang ka o magtiis, kundi isang mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay. Sa kabila ng abala at ingay ng modernong mundo, ang simpleng buhay ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maging masaya, kontento, at magkaroon ng tunay na kaligayahan. Matuto tayong balansehin ang mga bagay-bagay na ginagawa natin sa mga prioridad natin sa buhay. Pahalagahan natin yung mga taong laging nandyan para sa atin. Huwag na huwag natin silang kakalimutan. At kung susumahin ng mga bagay na ating binanggit, isa lang ang patutunguhan niyon, na kahit mayaman ka, maging simple ka lang. Huwag kang maging hambog. At muli, ito po si Sherlon Inspire T V. Maraming maraming salamat po sa inyo.